Patapos ang araw, mawawala na yan sa mundo. At kapag sinuwerte tayo, pati na rin sina Annalyn at Lyneth.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Ikinagulat nga ni Dax ang biglang pagsulpot ng isang misteryosong lalaki sa harapan niya at bigla nga itong magpaputok. Si Lyneth nga ang unang tinamaan dahilan para magkagulo nga ang lahat. Hindi nga nabaril ng misteryosong lalaki si Dax dahil agad itong nakatakbo, subalit may idea na nga si Dax kung sino ang gustong magpapatay sa kanya. Samantala, agad niyang iniligtas ni Dr. Annalyn Santos si Lyneth sa tulong ng ibang taong naroroon. Isinugod nga nila ito sa pinakamalapit na ospital at ito ang Apex Hospital. Hindi na nag-abala si Dr. Annalyn Santos na dalhin si Lyneth sa Eastridge Hospital dahil nanganganib nga ang buhay ni Lyneth. Agad ngang tinawagan ni Dr. Annalyn si Dr. Carlos Benitez at imbis na alalahanin si Lyneth ay mas nagalit pa nga ito dahil ayon sa kanya ay dapat sa Eastridge niya ito isinugod. Samantala, agad namang nagpunta si Dax kay Zoe at sinabi nga nito na kapag hindi siya tinigilan ni Dr. Carlos Benitez at ni Moira ay sisiguraduhin niya na malalantad ang lahat ng kanilang mga sikreto. Akma sanang sasaktan ni Zoe itong si Dax, subalit dahil lalaki si Dax ay natakot pa rin siya dito. Nagbanta nga si Dax na sa susunod ay hindi niya na hahayaan pa na mapatay siya dahil uunahan niya ang mga ito. Gumawa nga ng Facebook account itong si Dax at agad nga niyang inireveal ang kanyang mga sikretong nalalaman tungkol sa pamilya Tanyag, maging kay Zoe at kay Dr. Carlos Benitez. Sa kanyang post ay naglagay nga siya ng mga litrato kung saan makikita nga si Moira, Dr. Carlos Benitez, Zoe at maging si Don Pepe sa hideout kung saan nga nila kinidnap ang matanda. Dito nga ay nakareveal na si Dr. Carlos Benitez ay may kinalaman sa pagkakidnap sa matandang si Don Pepe at ang mga litrato at videos na yon na naipost niya ang siyang ebidensya ni Dax. Samantala, nang kumalat nga yun sa social media ay hindi na napigilan pa ni Zoe dahil unti-unti na ngang lumalantad si Dax para maging witness laban kay Moira at kay Dr. Carlos Benitez. Sinabi niya rin sa naturang post na isa siya sa mga pumasok sa bahay ni Dr. Carlos Benitez at naging dahilan ng trauma ni Lyneth. Agad na tinawagan ni Dr. Tanyag si Zoe at tinatanong niya kung may kinalaman ba ito sa nangyari sa matanda. Todo deny nga si Zoe subalit hindi niya alam kung matatakasan niya pa ba ito.